Sa lahat ng aking mga kababayan dyan sa iba't ibang panig ng mundo, by the way, my name is Franklin Miras, a former O F W sa bansang Kuwait. Alam nyo ba guys, na may nakita akong community na sobrang ganda sa sobrang daming O F W na nakauwi na sa Pilipinas katulad ko, patuloy na kumikita ng malaki at kasama ang pamilya. At ngayon ginagawa kong full-time ang Elites Empire. At alam nyo guys, napakaganda itong sistema na makakatulong sa inyo dahil alam ko na isa rin kayo na na nangangarap na makauwi ng Pilipinas at matagal na sa ibang bansa at gusto makasama ang pamilya. Alam nyo ba guys, ito lang ang gawin nyo guys. Napakagandang sistema. In a short span of time, pwede kayong maging millionaire at multimillionaires dahil napatunayan dito guys na maraming mga O F W, maraming mga uh, ordinary na mga tao at ngayon it will become extraordinary dito sa company at dito sa community na to. So guys, kung makita itong video na to, P M me and I will assist you.